Goodness. Hello guys. Andito na kami guys sa Balete. Kami po ay makikihingi ng konting isda sa lake ng Balete. Yan. <clears throat> Sama-sama tayo guys. Mga tropang mamimingwit. Para tayo ay magkaroon ng huling isda. Yun oh, may tao na dito. Ah, may nag-overnight na. Ah, dito na kayo nag-stay. <laughs> Magandang umaga po. Wow. Sarap. Oh yeah. Ang sarap dito guys. Oh ha. Yan, dito pala ang pwestuhan nila guys. Para mamingwit ng mga tilapia. Wala ba ditong buhaya?
Ang akin na yung may tip ang dulo.
Oh yeah. Okay. Okay, bahala. Saan ba kayo mamimingwit? Doon pa sa gitna? Oh.
Lulusong.
Ang dami namin guys oh. Ba't may palutang ka pa?
Ang akin yung meron ng talsi diyan.
Eh, maganda may palutang.
Yung may tip ang dulo ng akin.
Ito.
Pag walang palutang eh, di mo ma...
Tip na kulay gray.
Palutang ay lulubog. Lulubog.
Lulubog.
<laughs>
Tayo.